Pagbababae ko ay kinalimutan ko na. Mula pa noong unang araw ay nakilala kita sa aking puso. Hindi hindi mababaliw ang iyong trip na wala kasi kami at tabi mo ay wala kasi.
Kinagiliwan ng netizens ang eksena kanina ni Meme Vice sa Expecially For You, kung saan ay nag-rap ang komedyante para sa kanilang contestant. Tila pinormahan nga ni Vice ang babaeng contestant, dahilan para magtawanan ang madlang people sa studio. Kaya ito ginawa ni Vice ay dahil biniro siya nina Jhong Hilario at Vhong Navarro na pinagsiselosan si Vice ng lalaking contestant. Narito at panoorin natin ang pagrarap ni Meme Vice sa babaeng contestant ng Expecially For You.
Pagbababae ko ay kinalimutan ko na. Mula pa noong unang araw ay nakilala kita sa aking puso. Hindi hindi mababaliw ang iyong trip na wala kasi kami at tabi mo ay wala kasi tindi. Nabalikan ko ang iyong kamay at ngiti. Kaya magmula ngayon at magpakailanman, ikaw at ako'y nagmamahalan.
Yeah, yeah, yeah. That's my boy right here. We got a boy right here. Yeah, yeah.
Wala ka, hindi na natin kaibigan. Usapan t-shirt, rinalay ako.
Kapag kanulo ka pa eh.